Anim na zodiac sign na pinakamalamang na makaranas ng kasaganaan ngayong Disyembre. Ang twenty twenty-three ay naging panahon ng personal na paglago para sa mga palatandaang ito at magpapatuloy ang tema para sa twenty twenty-four. Tingnan kung paano makakaapekto ang enerhiya sa kanila. Taurus. Ito ay isang malaking taon para sa iyo at sa buwang ito ay magbibigay daan sa iyo na pagnilayan ang iyong mga tagumpay, at ang mga koneksyon na ginawa mo. Itatakda ng Disyembre ang pace para sa higit na kasaganaan, at panibagong enerhiya sa tamang panahon para sa twenty twenty-four, lalo na sa Venus sa Scorpio na nagpaparamdam sa iyong romantikong buhay, na madamdamin at grounded. Asahan ang transparency mula sa iyong mga romantic partner at kaibigan. Ang mga transit para sa buwang ito ay maaaring gawing mas nostalgic at social ka, kaya kung kailangan mong makipag-ugnayan muli sa mga kaibigan, ang Disyembre ay tila ang perpektong buwan para gawin ito. Gumagawa si Saturn ng mga friendly na aspeto sa iyong tanda, na ginagawa kang mas determinado, nakafocus, at masigla. Napakaraming pagpapagaling sa panahong ito, na magbibigay daan sa iyong maibalik ang iyong pagtuon, at nakakaramdam ka ng suporta, kaya ang sandaling ito ay magbibigay daan sa iyong bumangon muli. Leo, magniningning ka ng mas maliwanag kaysa karaniwan, kapag nagdirekta ang mga istasyon ng Jupiter, na nagbibigay sa iyo ng optimismo at determinasyon na harapin ang anumang mga hamon. Ito ay isang panahon kung saan mararamdaman mong pinupuri, at nakikita ka ng mga tao sa trabaho o paaralan. Ang Disyembre ay magiging isang napakalakas na buwan, para sa mga nakapirming palatandaan tulad ng Leo, dahil ito ay magbibigay daan sa kanila na makahanap ng direksyon, at gumawa ng anumang mga pagbabago sa mga plano na hindi pa natutupad. Ang tahanan ay magiging isang magandang lugar, kung saan maaari kang mag-recharge at mag-recalibrate, habang pinaplano mo ang iyong mga susunod na hakbang. Lalong lumalakas ang ugnayan ng pamilya dahil makakapagtatag ka ng mas mabuting komunikasyon. Ang panahon ng Sagittarius sa simula ng Disyembre ay maaaring magparamdam sa iyo na napakaromantikong at kung ikaw ay nakikipag-date, maaaring ito ay isang kawili-wiling oras upang makilala ang mga bagong tao. Ang ikadalawamput siyam ng Disyembre, kapag pumasok si Venus sa Sagittarius, ay magiging isang adventurous na oras para sa mga nasa relasyon, habang nakikilala mo ang iyong kapareha at nakikita ang kanilang magagandang katangian na lumiwanag. Virgo, sa simula ng Disyembre, magiging mas calm at nakafocus ka habang lumalayo ka sa spotlight.
Ang tahanan ay nagiging isang lugar kung saan maaari kang magtrabaho, magplano, at mag-concentrate ng husto sa panahong ito. Sa direktang paglalagay ng Jupiter, magpapatuloy ka sa pag-aaral at pagsasaliksik ng anumang mga proyekto o paksa na iyong pinag-aaralan, at ginagawang perpekto mula nang pumasok si Jupiter sa Taurus noong unang bahagi ng taong ito. Nakikita mo ang mga resulta ng iyong pagsusumikap sa panahon ng transit na ito, habang nakakaranas ka ng ebolusyon sa iyong proseso ng creative. Ang pagkakaroon ng Saturn na sumasalungat sa iyong tanda, ay nagdulot ng ilang mga paghahayag, ngunit ito ay isang pamilyar na enerhiya, na nagbigay daan sa iyong lumago at makabisado ang paghahanap ng balanse sa iyong mga romantikong relasyon. Ang Disyembre ay magiging panahon kung kailan magkakaroon ka ng higit na kumpiyansa na magsimula ng bagong kabanata bago magsimula ang bagong taon. Scorpio, mayroong maraming pagpapagaling, paglago, at maraming pagkakataon na magkaroon ng mas malalim na koneksyon, kapag direktang pumunta si Jupiter sa ikatatlumpu ng Disyembre. Ito ay isang oras kung saan maaari kang makaranas ng isang positibong pagbabago sa iyong mga relasyon, habang ang iyong komunikasyon ay nagiging mas mahusay, at nararamdaman mo ang isang halos psychic na koneksyon sa iyong kapareha. Ang Disyembre ay isa ring panahon kung kailan si Venus ay nasa iyong tanda, na tumutulong sa iyong makaramdam ng higit na tiwala sa iyong sarili. Ang Venus transit na ito ay mas gusto mong igalang ang iyong value system. Magkakaroon ng mga panahon kung saan makikita mo ang iyong sarili, ng maraming pagmamahal sa sarili at pangangalaga. Ang pagpasok ng araw sa tanda ng Capricorn sa huling bahagi ng buwan, ay magiging isang pagkakataon kung kailan maaari mong bisitahin muli ang ilang mga old project, at subukang gawin itong muli, dahil ang buwang ito ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at pagdaloy ng mga bagong ideya. Capricorn, mukhang mas sustainable ang trabaho at maaari mo pang bigyan ang iyong sarili ng mga pagkakataong magpahinga, kasama ang new moon sa Sagittarius sa ikalabindalawa ng Disyembre na pinipilit kang alagaan ang iyong sarili, at magpahinga sa bahay kasama ang pamilya. Ang pagkakaroon ng full moon sa Cancer na magaganap sa ikadalawamput anim ng Disyembre, ay magpapatunay na isang game changer para sa iyo dahil titingnan mo ang pag-ibig sa isang bagong paraan. Hindi lang maganda at mas matatag na koneksyon sa pag-iibigan ang mararamdaman mo, bibigyan ka ni Saturn ng patnubay at ang mga relasyon na mayroon ka ngayon, ay magbibigay daan sa iyong i-elevate at dalhin ang mga bagay sa bagong taas. Direkta rin ang Jupiter sa ikatatlumpu ng Disyembre, na maaaring magdulot ng papuri mula sa mga superiors sa trabaho o paaralan. Ang transit ay magdaragdag din ng higit na optimismo sa mga romantikong hangarin.
Aquarius. Mararamdaman mo ang Jupiter sa epekto ng Taurus, na nagbibigay sa iyo ng maraming pagtuon sa pangangalaga sa sarili, pagpapagaling, at personal na paglaki. Ang bagong buwan sa Sagittarius sa ikalabindalawa ng Disyembre ay magbibigay daan sa iyo na makita kung paano nakatulong ang iyong pagiging mapaghangad na matanggap ang mga parangal na nararapat sa iyo. Sa pagkakataong ito noong nakaraang taon, nasa iyong tanda si Saturn at ngayon ay makikita mo kung paano umaagos ang mga bagay ng mas madali. Sa ikadalawamput siyam ng Disyembre, papasok si Venus sa tanda ng Sagittarius, na nagdaragdag ng higit na pananabik at magbibigay daan sa iyong magkaroon ng mga bagong pagkakaibigan at kung ikaw ay walang asawa, maaari kang makatagpo ng isang taong interesado sa oras na ito na naaayon sa iyong pilosopiya. Ang mga istasyon ng Jupiter ay nagdidirekta sa ikatatlumpu ng Disyembre, na nagbibigay sa iyo ng perpektong pagkakataon upang suriin ang iyong mga tala at makita ang iyong paglaki sa panahon ng transit na ito. Ito ay parang isang panahon ng pagbati, kung saan madali mong dinadala ang mga bagay habang nakatingin ka sa unahan upang makita kung anong magagandang bagay ang nakalaan para sa iyo ng twenty twenty-four.